Ako na ipadaan to ka ready na. Ah, kini ako na ipadaan to sa Cebu. Kay kinahanglan to si Inday. Ug si Manoy mao ra Ginoo ni kay akong giipo mao ra ni. Mahal ni matilawan nila. Ya, kay kiring nangka kuan man. Wa pa man kay mahinog tabang man wa di na nako ipadayog kuan ay bati man og unod oh.
Basin di mo kaon sa atay.
Ay di tabang di na lang na eh. Kay lain. Hmm. Bi angutin bi, angutin bi. Bi angutin bi, bi. Angutin. Bi angutin bi. Kay kani ate, angutin bi, angutin. Ay tulin tin tin tulun tin. Tulun toy tulun toy. Ang utin ni Bulldog. Way sulod ang itlog. Gikuha ni tatay ang itlog ni Bulldog. Murag inasal. Um, hmm. Hmm, picture oh, Bulldog. Kani po do, makuha po na iyang tanan.
Mm.
Ito na na eh. Wala may lain.